Birthday niya, tinext ko siya, ginreet ko siya, and then second time ngayon. Kasi iniisip ko lang, mas okay kasi kung kung ah, makita ni Bim na nandun yung mama at papa niya, di ba? So, tinext ko siya, sabi ko na anong plano mo? And then, nag-reply naman, ganito, ganyan. So, sabi ko, ah, pwede bang ano, ah, pwede bang mag-share na lang ako? Sabi ko ganyan, kung, kung magkano, kung magastos niya. Tapos, <laughs> nag-reply. Sabi ko, yes, nag-reply. So, sa, ang reply sa akin, are you sure? <laughs> Sabi, oh, are you sure? Sabi ko, siyempre, oo, oo, kasi para naman sa anak natin yan. Tapos, ah, seven, seventh birthday niya rin, di ba? So, sabi ko, di, sabi ko, oh, sure na sure. Sabi ko ganyan. So, yun nga, tinext niya yung, yung, yung amount. Then, niloko ko siya, nalaglag ako sa upuan ko. <laughs> Ano, na-receive ko sa ano, na-receive ko yung text niya kung magkano. So, sabi ko, okay lang, no problem.
Ayon sa post, ang sabi ni Kris,
I said thank you and please invite your girlfriend to join the celebration.
Text na ako, thank you, ganon.
if ever, sa parting yun palang unang magmi-meet sina Bimby at ang bagong girlfriend ni James Yap na si Michela Cazzola. Pero,
Thank you kay Kris na in-invite niya yung girlfriend ko. Pero sa tingin ko medyo hindi pa time eh. Kasi yun nga, iniisip ko pa kung paano maging close kami lalo na anak ko. Tapos sabay baka ma- mabother pa siya pag nandun yung nandun yung girlfriend ko. So sana maintindihan ng sana maintindihan rin ng girlfriend ko yun na
on a lighter note, kung di pa man mamimit ni Bimby ang G F ng daddy niya, si James mukhang na-meet na ang daughter-in-law niya, si Ryzza Mae Dizon.
Hi, anak! Kinakabahan ako, anak! Picture tayo. Nakakatuwa dahil nung una ko siyang nakita sa Saint Luke's, may sakit yata siya noon, ano? So, lumapit siya sa akin, nag-bless siya. So, napakabait na bata. And then, nung second time namin pagkikita sa shoot nila ni Bim, and then doon niya ako tinawag na, "Hi, Dad!" Sabi, "Hi, Dad?" Sabi si Ryzza. So, yun, nakakatuwa. <laughs> So, ano ba tawag doon? Daughter, daughter in, in, no, daughter in,
Ano ang gustong iparating ni James kay Bimby on his son's birthday?
just want you to know na I'm always be here for you. And love na love ka ni Papa.